Ali, balik, sige.
Hello guys, yan na po, namamasyal po kami dyan sa Picnic Grove sa Tagaytay.
Ah, sige na, go. Ay, ito na ngayon ang Tagaytay.
Ayan, pagpasok po namin, ayun, umulan kasi.
May obstacle.
So pagpasok namin, ayan, kung makita nyo po yung naka-insert dyan na video. Yan po ang parte doon sa may pagbaba na bahagyang ah, nagkaroon ng pagbagal, no, nung paglalakad ng mga tao kasi may putik dyan.
Oh, tignan mo. <laughs> Oh, ingat lang. Okay. Kasi,
So, may putik na hindi siya nadadaanan ng ano, na hindi siya madaanan ng kailangan uh, umakyat dyan.
ali, balik, sige.
Ayan, ayan na pa, ayan na.
Ah, oh, sige na, go.
Kailangan umakyat muna dyan sa railing sa gilid para makatawid sila dyan sa ano.
Ay, ito na ngayon ang Tagaytay.
Maiksi lang naman kaya lang ay medyo nakakaabala sa mga namamasyal.
May obstacle.
So, shout out sa management ng uh, Tagaytay Picnic Grove.
Oh, tignan mo. <laughs>
Kasi sa dami ng mga pumapasok dyan at seventy-five pesos ang entrance fee, ay talaga namang syempre nakakaabala at saka delikado po yan.
Oh, ingat lang. Okay. Kasi,
Lalo na yun sa mga senior citizen. So, yan yun. Yan galing dyan, pag-akyat dyan. Tapos, diba, pag, pag-akyat dyan, eh, merong, ayan, pababa ka doon.
ali, balik, sige. Ah, oh, sige na, go.
Tapos, yan na nga. Yan na yung pagbaba ng mga,
Ay, ito na ngayon ang Tagaytay.
yung patwalk dyan. Pababa kasi siya.
May obstacle.
Tapos, may hagdan. And then, yan. Ayan, oh. So, wala talagang makakadaan. So, pag yan ay maulan lang siguro.
Oh, tignan mo.
Siguro, ang mainam dyan, tatanggalan ng putik yan.
<laughs>
Or tambakan ng simento siguro para hindi siya maipunan ng putik kung pag nag-ulan.
Oh, ingat lang. Kasi,
Pag umuulan siya. Kasi delikado po guys. Delikado yan.
ali, balik, sige.
Ayan, oh.
Ah, oh, sige na, go.
Oh, paano kung may mga bata, may senior citizen.
Ay,
So, ang hirap pa naman dyan kasi pababa yan eh.
ito na ngayon ang Tagaytay. May obstacle.
Tapos, yung pagdating mo sa baba, aakyat ka na naman doon sa taas. So, di ba nakakahingal? Pero, napakaganda, napakagandang pasyalan, Picnic Grove.
Oh, tignan mo. <laughs>
So, walang, uh, ano ito, walang maan.
Oh, ingat lang.
Ito pa rin ang pinapasyalan, pinapasyalan ng mga mga taong nagre-relax, galing sa Kamaynilaan, galing sa norte, so galing dyan sa, sa lahat ng sulok dito sa Luzon.
Okay. Kasi, ali, balik, sige. Ah, oh, sige na, go. Ay, ito na ngayon ang Tagaytay.
Yan ay pinupuntahan po dahil nga mm, maganda ang tanawin at napakalamig.
May obstacle.
So magandang mag-relax. Kaya sana maayos na yan para
Oh.